Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang iibigin niya habang buhay? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, kahit hindi kayo minsan nagkikita o nag-uusap, pero hindi-hindi talaga siya mahumaling sa iba at sa'yo lamang siya iibig talaga. Kaya gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon. Maliit o malaki na garapon ay pwedeng gamitin at dapat may takip po ito. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng actual photo ng taong mahal mo at sulatan mo sa likod ng larawan niya ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At pagkatapos, isilid mo lamang ito sa garapon na inihanda mo. At nang masilid mo na ang larawan niya, kumuha ka lamang ng isang kutsarang asukal at kalahating kutsarang asin. Ilagay ito sa garapon na may larawan niya. At nang malagay mo na ito, hawakan mo ang garapon, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ako lamang ang iibigin at mamahalin mo habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Pwede mo rin ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, takpan mo na itong ritual at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito hanggang kailan mo gusto, pwede ito itago pang matagalan at paniguradong ikaw lamang ang iibigin at mamahalin niya. Basta magtiwala ka lang. At hindi na po ito kailangang bulungan mo araw-araw. Basta itago mo lang ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.